And uh, good morning guys. Na nandito tayo ngayon sa ano sa Ama City. May mga ano dito guys, uh, mga pananim. Uh, wala tayong fishing uh, adventure ngayon kaya niyaya ako ni manager pupunta dito para tumingin sa mga pananim. yon titingin kami ng uh, ano na mga hala halaman to at saka mga Uh, pananim uh, and guys uh, bago ang lahat kung ikaw ay bago pa lang sa ating youtube channel paki subscribe naman uh, i-hit nyo na rin yung not notification bell para updated guys sa mga uh, bago nating upload at uh, saka maraming salamat pala sa aking mga kaibigan sa youtube na uh, parating sumusuporta uh. at maraming salamat din sa aking mga silent viewers guys uh, sana paragi kayong Manunood sa aking ano sa aking mga videos kaya guys uh, stay tuned uh, ipakita natin yung mga paninda itong mga ano pananim ay uh, iba iba mga gulay mga uh, halos gulay ang nan nandito uh, may mga halaman din at titingin tayo doon sa mga o oh, may saging nga dito guys yan uh, Stay tuned Ayan o oh, Ayan guys oh, May ano din pala May mangga. O oh, may manga Tsaka May saging Malilip na saging Itong uh, Apple Apple mango Hindi Yung malaking Manga guys Na pula pula Dami ka. eto sa akin oh. Yung anak ko nandun na. Ah, nandun sa gumagala. Eto may mga papaya. Yan, papaya. Papaya. Dami guys. Eto, fashion food. Ah. Fashion

でもすごいでもカットした、うん。こうなるか。そう。なんかカットしてる。ええー、これ買うかこれ。うん。<laughs> これう？<laughs> これもうすぐ食べれるんだ。<laughs> いよ。<laughs> えー？でもこれあれよ。あのネクストイヤーもプレイで。ああそうそうそう。ビビ<う>ケだから。オフ,オフィスにていけど、うん。これ大きいみたいな。

これサインギョンアポイエンヤングゲソプライスアイサンパソワンダーザンフォーハンデ1,400円それかこれでしょデかいやつえーこうなるたぶんこれあの食べれるのかなもうちょっと もうちょっとうんもうちののいなな、うん、るから、ね、なんかあの見てあてつだけカしでは個ティスみたいなそうすごい。うん すぐにする。 Blueberry guys look at it. カレーリフのやれじゃしいので、トーンドしたアクセントパッあ、ョン、うん、それはどう思い あともう一番美味しいかな。三万十。これ。それレタス。あ,あの苦いやつじゃない。うん、<laughs> 苦いですあこあのフリルレタスだっけ？なんだっけあの一番美味しいってるやつ。これじゃないの？ Wie würde das ja klar ja. Ja.

naka ano sa baybay nilagay nila sa baybay yung mga pananim ah uh, yun may sulat na June nakamade sa sa loob naka kahit araw sa rigi June ano urogogatsu made urogogatsu nakamade ano ah, Strawberry. No?

To, parking haba uh, yung mga gusto mahiling mag uh, ano guys punta na lang dito ang dami uh, nang nakaparadang sasakyan kasi uh, si Ricky nakabili na <laughs> binili na niya Ayan, um. Pipino, Pipino. <laughs> <Nakabili> na habili niya <laughs> Pipino <laughs> Kakainin daw namin mamaya Kakainin daw namin mamaya Doon sa ano Pagdating Asa hangin Ah, uh, ayun papunta na kami sa sasakyan para uh, uwi na. Uh, yun guys ah. Uh, maraming salamat sa ating mga kaibigan sa YouTube. Maraming salamat din sa ating mga silent uh, viewers guys. Ito uh, eto sing ano lang guys Kasi May ano tayo. May oras tayong ah uh, uh, nakahabol, kaya uh, yun guys uwi uh, na kami so, uh, yun, maraming salamat sa inyong lahat uh, sana ay hindi kayo magsawa sa aking channel at hanggang dito na lang guys, maraming salamat mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat, paalam, bye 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 bye